Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello Water Signs! Hello Divine People! Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Yan. Alamin natin ang messages gabay para sa September nine, twenty twenty-three para sa Water Signs. So, Spirit Guide. Yan natin ang messages para sa Water Signs. Oh, the Devil, ano? So guys, um, it's all about the, um, kung ano-ano man yung mga bisyo nyo, ha? Pinapaalalanan kayo na itigil nyo na yan. <laughs> Or i-moderate nyo lang naman, ano? <laughs> Kung itigil ko. I-moderate nyo naman yung inyong mga bisyo, guys. Tignan pa natin, ayan. So, kasi alam nyo, um, I can see na, ayan guys, i-moderate nyo yung mga bisyo nyo, no? Kasi may mga ilang bata dito or kapamilya nyo, kapal, kapamilya nyo na nagsasuffer. Um, because wala kang control sa mga ginagawa mo. It's not about us. So, um, ang dami, ang daming nasasayang na pera, no? Ang dami. Open your heart, no? Um, try mo magbago, no? Dito. Kasi, ang dami ng, ang dami mo nang naaapakan. Ang dami mo ng bills na, alam mo yun, na hindi mo nababayaran.
Hindi lang yan sa sugal, sa pagiging materialistic mo, sa ka-online shop mo, baka you are, um, nagiging selfish ka ngayon at sarili mo na nga lang yung iniisip mo, hindi mo na alam kung tama pa ba, kung saan pa ba, <laughs> ano, kung saan pa ba patungo yung buhay mo, ano, no? Kung, kung wala kang inspirasyon, tingnan mo yung mga, ano, mga bata sa lansangan, guys, no? Kailangan pang mamalimos, no, para makakain sila sa pang-araw-araw nila, na ikaw ay winawaldas mo lang ang pera mo kung saan-saan, no? Water signs. I-moderate nyo lang. Kung ayaw nyo namang tigilan, guys, no, moderate lang. So, magtabi na kayo yung para <laughs> lang sa pang online shopping nyo. Kung na-o-obsess kayo sa mga online shopping, ano, sa, o kaya sa bisyo, sa alak, sa sigarilyo, limit yourself, guys. Mm. Okay, may for some of you naman, no, don't let your focus close to new ideas. So, meron tayo ditong Four of Cups, no, masyado ka nang nabobored sa buhay mo, ano. Ayan, demotivated ka, no? Or <laughs> it's related to this devil, no? Kaya mo nagagawa yung mga ganyang bagay is dahil nabobored ka, no? Wala kang magawa sa buhay. Kaya yung mga natitirang pera na naiipon mo is pinang winawaldas mo na lang kung saan-saan, ano? Pero yung pangangailangan ng pamilya mo, hindi mo maibigay ng maayos. Parang you are so thrifty pagdating sa family, sa iyong, ano, sa iyong mga anak, ano? Tingnan natin. Okay. Yes, there's a good news naman, no? Oh, I mean, there's not a, walang good news, ano? <laughs> It's all about frustration. Kapag tinuloy-tuloy mo pa yan, it's all about failure, ano? So, pati yung mga, ano ngayon, mga nag-aantay na papuntang ibang bansa, ano, there's a delay, um, na mararanasan, no? Hindi nyo pa marireceive ngayon yung mga bagay na inaantay nyo, ano? So, sinasabi ng Queen of Wands na steady ka lang, no? Darating at darating din daw yung inaantay mo. So, ayan. So, antay lang tayo. You have a courage kasi makukuha mo naman yung gusto mo, eh, lalo na makukuha mo rin yung gusto mo, ano? Lalo na your, ano ka eh, you have a courage talaga. You, gustong-gusto mo tong gusto mong opportunity, itong opportunity na ano mo, no?
Na pinasok mo, no, ano, water signs, no. Pero yung iba sa inyo, no, siguro dahil nga sa inyong, um, siguro there's a opportunity, opportunity dito, pero dahil nga sa mga katamadan nyo, sa inuuna nyo pa yung mga bagay na hindi importante, may interview ka, nakalimutan mo, nagpupuyat ka, naglalaro ka ng mga online games, puyat ka, na-miss mo yung opportunity na maganda sana yung ano eh, mangyayari sa buhay mo eh, no? Pero na-miss mo yung opportunity na yun, no? Dahil sa kapabayaan mo rin, ano? Ayan, no? Take a methodical approach and you'll achieve your dreams, ano? Ayan, be responsible. Sinasabi dito ng Knight of Pentacles na be, be responsible nga daw sa iyong action, ano? Dahil hindi naman habang buhay ay bata ka, no? Na kaya mong magtrabaho, kaya mong mag-save. So, it's time na para mag-save ka para sa, um, sa mga anak mo kasi naglalaki, I can feel na naglalakihan na dito yung mga batang ito, ano? Na kailangan din nila ng guidance. Gusto mo ba ay matulad sila sa mga kung ano yung mga ginagawa mo, ano? So, ikaw yung magiging ano nila eh, inspirasyon nila, no? Ayan, no? Be a, be a man, be a father to them. Be a good, um, example, no? Para, para sundan nila kung ano man yung yapak. Oh, it's either it's, uh, be a father or be a mother, um, to your children, no? Mahirap magpaka tatay o nanay, no? Kailangan hindi lang sa salita, no? Kailangan pati sa gawa at ipinapakita mo sa iyong mga ano, it's not only in a family, no? It's either it's you and a boss, no? Kailangan susundan ka ng mga empleyado mo eh. Kung pinapakita mo tinatamad ka, wala kang pakialam sa mga empleyado mo, ano, iiwanan ka nila. Yan. So, there's a delay talaga, no? Para sa mga nagtatanong sa inyo na kung basta there's a delay documents, ano, nakahang, nakahang ang inyong mga inaantay, no? So, hindi pa darating yan ngayon. May possible it's next week or next month, no? No, next year. Kung ano man yung na-miss nyo opportunity ay hindi nga darating din agad sa inyo. Hindi siya ulit darating, ano. Baka nagsisisi na kayo dahil na-miss nyo yung opportunity nito, no? Dahil sa hindi kayo makapag-isip ng maayos, dahil mas inuuna nyo pa yung mga bagay na hindi importante. Ayan.
Yan. The Hierophant. So, kailangan mong maging responsable talaga, no? Katulad ng sinasabi ng The Emperor. As a boss, as a leader, as a father, as a mother, or it's a general, ano? Kailangan mong stand on your ground, no? Ipakita mo sa kanila na um, karapat dapat kanilang sundin, no? Kahit na ikaw pa ay isang teacher dito or what, ano? Kung ano man yung estado na sa buhay mo, ano? Natin. So, may mga bagay kayo na hindi kayo makapag-decide for some of you. Ano yung mga iniisip nyong mga bagay na hindi nyo mapag-desisyonan <clears throat> kasi ano, parang kasi ano eh, no, no? May mga bagay din kasi kayong inaantay, no? Siguro may inaantay kayong tao, hindi rin makapag-decide. Kailangan yung dalawang magdesisyon pero parang ikaw lang yung ano dito eh, no? Parang ikaw lang yung porsigido, ano? So, ayan. Yan. Siguro tong taong to na kasama mo sa desisyon is hindi pa siya prepared, no? Masyado siyang nabibilisan sa mga nangyayari. Ayan, no? And I think na marami pa siyang responsibility na kailangan niyang tapusin sa, sa sarili niya, no? Kay marami pa siyang kargo sa buhay. It's either, ano ba, gusto mo ba magsama na kayo ng taong kinakasama mo? Hindi niya pa kayang iwan yung pamilya niya para sa'yo, or may mga kapatid pa siyang pinapag-aral, no? May magulang pa siyang inaasikaso, no? Hindi niya kayang iwan para sa'yo, no? Sorry, but <laughs> ito yung nakikita ko sa baraha, no? So, tignan natin, last card. So, ano naman, so kung hindi mo siya mamadaliin, no? If you're not, ano, um, mamadaliin, ano, and you, ipapakita, ipapakita mo talaga sa kanya na sincere ka, ano. So, if kaya we, um, kaya mo mag-antay, kaya mo mag-antay dito, no? Everything will turn out naman eh, to success. Kung ano man yung mga plano nyo sa buhay, kung ano yung matagal mo yan, matagal mo na ba siya niyayayang magpakasal, magsama kayo, antayin mo munang ayusin niya kung ano yung dapat niyang ayusin sa pamilya niya, no? Um, water sign. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next video.